Ang daming langgam. Ano yung dito siguro? Wait lang, nag-left na ako ba? Okay, teka lang. Dito ko nilagay. Ayan. Yan. Yan siya. Ah, di ba? Ayusin ko pa yan. Yan. Ayusin ko pa yung mga yan. Mga ititinda namin yan. Sa may Facebook. Sa may marketplace. Ay! Wait lang. Ayan. Tingnan nyo. Naka, ba't nakalabas ka? Ayan. Lumabas yung manok. Ayan. Hindi pala nakikita. Ah, nasaan na? Ayan, lumabas yung manok. Manok sa kulungan. Ay! Kakalkal siya. Wait lang ulit. Ay, ayaw magpahuli. Hala, nakawala na pala. Nakabukas yung kulungan. Ito lang kayo. Nalaglag na. Ay. Nagugutom. Tinutuka ako. Wait lang, huliin ko pala yung manok. Yan. Ayan siya. Tuka-tuka.
Halika na dito. Ayaw magpahuli ah. Wala siya, ayaw magpahuli. Wala ba ahas dito? Ayan. Ayan. <laughs> Huli ka. Ayan, huli. Diyan ka. Sama ka dyan sa mga kapatid mo. Ayan. Ayan guys. Ako kasi yung ano eh. Yung camera. Twix! Ayan, nahabol ng aso. Ayan o. Oh. Gusto mo ba? Oo. Ala! Ala! Walang. Ayos natin. Oh, walang lalabas. Kakain ko yun mamaya. Hmm. Hmm. Wait. Yan. Mag-ayos muna ako. Ay. Yan. Nilagay ko dito kasi ano, hindi nabibilad doon. Hirap mabu... Mahirapan silang mabuhay pag di nakabilad. Liliit yung dahon. Mga one month pa bago ibenta. May ugat naman na ito eh.
Yan. Kunin pa natin yung isa doon. Yan. Siya na yung huli. Siya na yung... Wala, nalagkit na ata ako. Siya na lang yung huli nating kukuhanin. Siya na ba akong malagkit? Yan. Look at me. Okay, time to wash. Okay na. Banlaw lang muna.
Ayan, pakita ko sa inyo kung saan ko nilagay. Ayan. Diyan. Yun na sila. Nilipat ko lang. Ang dami na ng sira ng isa, oh. Ano? Ang dami ng sira. Ah, tatanim na naman yan. Ayun yung iba. Ayan. Ano ba? O, diba? Pambenta na. Mga isang buwan pa. Pwede na ibenta. Di ba, Twix? Ayan. Oh, may pambili na ng ulam. No, Twix? Diba? Oh, hi ka. Ayan, si Twix. Alam mo, mabait to. Kasi ano eh, pag lumabas ng pinto to, tapos tawagin mo, titignan ka, sabay tatakbo sa malayo. <laughs> Na, very good to eh, very good. Yan. Sana mabuhay. Yan sila, oh, ayan. Okay, nalipat na. Naglipat lang. <laughs> Yun lang. Hindi muna ako mag... May tatanim ako aloe vera. Pero hindi ko pa alam kung saan ko lalagay. Kasi mahirap yung lupa dito eh. Hindi pwedeng bumukay na lang basta dito. Yan. Ayan, no. Sana mabuhay at saka maibenta na sa Facebook Marketplace.